Nagpasaya at nagpakilig sa Koronadal City sina Fyang at J M habang kumakanta sa stage ang dalawa. Nagkaroon ng P B B Gen eleven Mall Show at isa ang Koronadal City ang nilibot ng mga housemates at laging partner sa kantahan sina J M at Fyang. Kinikiligan ng mga tao ang tambalang J M Fyang sa kanilang titigan at hawak kamay habang kumakanta, lalong naghihiyawan ang mga audience.